Ug mao po din niya ang atong mga okra, guys. So tan-awa kay bisag gagmay pa siya. Naa na siya giugom na mga bunga. O kung makita ninyo, naa na siya bunga. Ayun, so mao na atong mga okra. Gagmay pa pero naa na yung nag-ugom nagbunga. So mao ani siya, pila ka puno ani kabuok. So ato ning gunahan karon. Kaaron makakaon na pud tag okra. Ayan. Ang atong mga okra. Yan. Nara sa ubos. Ang tangkong nara sa ubos. Ibtan og sagbot aron nga motambok. Ibtan, guys, og sagbot. Kay kung di nato alagaan, guys, di ta ka harvest kay wa man nato alagai. Manang ato pong alagaan. No. So na ako'y bag-ong paagi sa pagluto sa okra kung munga na ni puhon. Ato ra din kuhaan og liso ang okra, guys, then atong i-fried, crispy fried okra, mag crispy fried okra ta puhon. Kay makakaon man jud ta ani kay na naman sila giugom na bunga na nag-ugom na na og bunga. Gagmay pa sila pero na giugom bunga. So mag crispy fried okra ta puhon. Ani sila dire ang aking okra. Uy, ayaw kuha nang kuan diya ah. Mao nang okra nako diri sa luyo sa kusina. Kung kahinumdum mo, nag akong vlog ni adtong niagi, last na akong vlog, mao ni ang akong alugbati nga akong giharbisan na. So ang paagi diay sa alugbati aron maka-harvest ta sige is dili nato pakatayon. Ato diay ning pagkuhaan sa sanga para magsanga-sanga sa daghan ug magasige ra tag harvest, dili siya mamatay diay. So man na siya ang akong mga gulay sa palibot. Oh, bubuid RG. So ako na siyang gibubuan kada adlaw, guys, bisan pang huwaw ang panahon. Ning kamot ta nga maka tanom-tanom sa atong garden garden kay aron nga makalibre ta og gulay, di na ta need mopalit. Ug kahibaw pud ta nga walay chemical nga gibutang, walay spray. Kay kita may nagtanom, di ba? Unya, mao na ni ang atong Kuan. Atsal, daghan bunga, guys. Tanawa. Yan, dagko na, guys ang atsal. Pwede na ta maka panakot, di ba? So nasa paso lang yan, guys. Nasa ano lang nga, nasa putol na plastic bottle ng tubig. O, di ba? May bunga na. Kita niyo naman yan, may bunga na ta ang atong atsal. So, yan pa dito. Dagko na. Lipay na ta nga na natay ma-harvest. See? May ma-harvest na ta. Ug to pa sa unahan. Ayan. Putay talong diri, guys. So, ayan, may bulak na pud ang atong talong. Human, kining usa is dako na ang bunga. Yepe, maka tortang talong na jud ta ani, guys. Ayan, oh. Oh. First niya na bunga, guys. Ayan, ayan. Yung mga talong ko, guys, meron din tayong talong. Ayan. Kani po na buwak. Ibutangan na mo og black soil, guys. So galing ito sa kuan dito sa akong compost ba para mo tambok. So lipay na kayo ta na natay ma-harvest puhon. Pila ka days na lang makakaon na ta sa atong gulay nga talong. 'Di ba? Pag may itinanim, may aanihin talaga. Ano guys, gaya-gaya lang ako din sa online, guys ba. Sinubukan kong dito ko itanim sa nakahanging na nga. Nakahanging siya, guys, nga ano, bottle ng stick o. Tapos dito ko nilagay yung mga pichay. Ayan. 'Di ba? May magulay na tayo ho. Tapos dito naman may pichay din dito, guys. Yan. Pichay yan dyan. Yan. Yan ang mga ating mga gulay sa likod ng kusina. Dito, guys, may bulaklak ng ating malunggay oh. Tingnan niyo naman yan. Ayan. Ako ra po na siyang gibubo-bubuan og tubig, guys, para mabuhi ang atong kamunggay man ang punuan niya. Oh.
So, ganyan lang po ang aking garden. Kamot lang ta para naay ma-harvest ba. So, that's all. Goodbye. Thank you for watching.